Well, ang akin lang naman po ay impormasyon na nanggaling mismo kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. At may mga nagsasabi, no, ano ba yan, talaga ba nagkaroon ng pag-uusap?
Mhm.
Ayan po, papakita ko po sa inyo ha. Ito po yung
Ya
'Yan, may text
aking
<unintelligible>
na, ah. Oh, nawawala.
Yung call log po, nakakakita nyo, Amy P R R D.
'Yan.
Una po, miss call, tapos sagot. At kung pipindutin ko po ay uh, itong uh, Amy, ay ito po, oh, eight minutes po yung naging usapin namin noong February
Mm. Hmm.
Oh, te nawawala, eh.
two, no? Po ay uh, araw ng Biyernes, no? Uh, araw ng Biyernes.
'Yan, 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 oh.
At um, ito po ay papunta na ako doon sa Chinese New Year celebration ng,
Hmm.
Mhm, okey.
uh, ng uh, Chinese Embassy, no?
Mm.
Sendan mo na lang ako ng screen grab, Sek, sendan mo ako ng screen grab ha.
Oo, oo. At uh, yan po yung pag-uusap namin.
Oo.
Now, ang tinanong ko sa kanya, saan ba galing ang impormasyon na yan? Sabi niya, hindi ko masabi sa iyo dahil tayo nasa telepono.
Hmm.
Nagulat nga ako kasi nagsalita siya, hindi sa regular line kami.
Mm, siyempre security.
So dun sa mga nakikinig sa aking telepono, eh, napakinggan nyo naman po talaga yung usapan na yan, no?
Mm. Mm.
Na, na sinabi niya, pero hindi niya masabi kung sino nagbigay ng impormasyon sa kanya. Pero siya na may dating presidente.
Mhm.
Wala namang pagkaduda-duda na meron niyang mga access intelligence information, no?
Mm, ang daming koneksyon niyan. Mm.
So ang akin naman, nung mga panahon na yon, um, kaya ako usang, isang dahilan, kaya umalis ako ng maaga doon sa Chinese New Year. Di ko alam kung pupunta ako ng Davao or hindi. Pero may mga subsequent information naman ako na natanggap na nagbigay sa akin ng assurance na baka hindi mangyayari kaagaran, no?
Mm.
Isa nga dyan, matapos na tumawag nga itong si Presidente sa akin, eh, may tumawag naman sa akin informante na papunta raw ng Mindanao itong si uh, Chief of Staff Brawner, na nanggaling nga siya the, the following day, pupunta siya ng uh, Mindanao.
Mm. Mm. Mm.
At may isa pa akong source sa loob mismo ng Task Force Davao na balita nga daw na i-dismantle ang Task Force Davao. Actually, yung balitang yon, yun ang nag-give sa akin ng assurance na hindi pa siya aarestuhin.
Hmm. Mm.
Kasi nga naman, kung aarestuhin mo yung presidente, alam nang meron Task Force Davao, no?
Oo.
At ang nabanggit ko na rin na isa sa plano ni presidente, kung mag-i-issue ng warrant of arrest, ay papasok siya sa kanyang uh, base militar ng kanyang mga kasundaluhan at sasabihin na niya sa mga kasundaluhan niya, bahala kayo kung anong gagawin niyo sa akin.
Mm.
Kaya naman po,
'Yan, oo.
na nagsalita na ang kapulisan na hindi talaga nila aarestuhin ang presidente.
Mhm.
Ang, ang aking alinlangan lang ay dun sa basihan nila na nagsalita na kasi si Presidente Bongbong Marcos.
Mm, malinaw 'yan. Mm.